Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится.
Hello mga katoinks! This is again Jobo and welcome back to my YouTube channel. Pero kung bago po kayo dito and naniniwala po kayo na hindi po ako bagong gising. <laughs> And syempre nag-acting-acting <laughs> lang tayo. Please click like and also mag-subscribe na rin po kayo. So uh, for today's video, uh, magre-react tayo sa music video ni Maymay. Ayan. So uh, actually kanina pa ako gumising, mga magna nine na po. Um, uh, hindi kasi ako nagising sa alarm ko ng seven thirty para sana isa ako sa mga unang makapanood ng, uh, ng video ni Maymay sa YouTube. Dahil nga hindi ako nagising sa alarm, so medyo late akong nagising. Pero syempre obviously, di ba? <laughs> Yung mga ibang vlogger kasi parang pagkagising may nakatutok agad na camera. <laughs> Ayan. So nagpapanggap ako <laughs> magtutulog-tulugan. Syempre acting lang yun. Pero ayan, nakapaghilamos na po tayo and sisimulan na natin ang pagre-react sa video nitong si Maymay. I'm so excited because this will be the first time na mapapanood ko itong video na ito. So uh, ayan, panoorin na natin. Wait lang.
Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.
Okay, class, please take note of our lesson today. We will have an exam next week, okay? And everyone, before we end our class, um, I'd like you to meet our new exchange student, Maya. And Jeff, since ikaw yung president
<laughs> Wait lang ha. <laughs> Pagpasok ni ate, di ba? <laughs> Yung kilay. Yung kilay talaga niya yung una kong napansin, ano? Parang pagpasok na pagpasok niya, busog na busog yung kilay niya. Parang, parang ano, parang linta yung kilay niya. Ang kapal na kapal, buhay na buhay. <laughs> Yun yung una kong napansin pagpasok. So, ayan, so, uh, <laughs> balikan na natin yung video. Pero, hindi ko sinasabing hindi maganda si ate. Ah. Um, maganda naman si ate.
natin, um, I'd like to tour Maya around the school, okay? And uh, Tina, sorry, pwede bang sa likod ka muna? Si Maya muna dyan sa tabi ni Jeff para lang uh, maging komportable siya, okay?
<laughs> Wait lang. May isda. <laughs> May isdang nakapasok. Ayoko na nito. <laughs> Ayoko na. Bakit may isda sa video ni na Maymay?
Bakit may isda sa video?
Bakit may nakapasok na isda dito sa music video ni na Maymay? At pinaalis talaga niya si Maymay sa harap, di ba? Tama ba yon? Tama ba? <laughs> Sira ulo din tong professor nila na to. Ayan, so ituloy na ulit natin. Ano ba yan? Nasa twenty-nine seconds pa lang tayo, pero ang dami-dami ko nang sinasabi. Pero ayan, panoorin na lang natin yung video. Ito, seryosong reaction video na natin in three, two, one.
Guys, please take note of the lesson.
Natulala nang makita kang may kasamang iba.
A few moments later.
Hindi ko na siguro ilalagay dito yung buong reaction video ko kasi nakatulala lang naman ako all throughout kasi pinapanood ko yung video. And of course, ayoko din namang ipalabas yung mga moment na, na sinasabay ko sa pagkanta si Maymay <laughs> kasi baka mabash nyo pa ako. Pero
Kakayanin kayang ika'y maiba, at ang mahal mo'y kaming dalawa. Akin na lang bang tatanggapin? Kakayanin kaya?
ayun, so uh, gagawin na lang natin itong parang review ng uh, music video. Hindi na lang siya reaction video kasi hindi ako masyadong uh, nakapag-react doon sa music video. So, first of all, um, congratulations yan kina Mayward, kina Mayward tuloy, kina Maymay and Edward kasi nag-level up na yung acting skills talaga nila and masasabi mo talaga na they are already ready. Tama ba? They are ready to uh, for their next project, which is yun ngang teleserye. Ayan. And, and I think Maymay and Edward, they are ready na parang to take yung mga medyo mas seryosong role, di ba? Na hindi lang yung uh, pakengkoy nga. So I'm very happy na maganda yung music video na ngayon ni Maymay kasi um, in comparison dun sa previous music videos na nilabas ng Star Music for her, na parang hindi masyadong uh, nakakatuwa, no? And ito naman, binigyan nila ng justice yung napakagandang kanta. And makikita mo talaga na binigyan ng budget naman yung, uh, yung yun bang music video. May production, may mga actors, may mga actress. Congratulations sa Star Music at nakapag-produce sila ng magandang music video for Maymay that she really deserves. Ayan, so antayin naman natin yung magiging music video naman ng song nitong si Captain Barbell. Ayan, so ayan, balikan natin yung, uh, yung nangyari sa music video. Ayan, umpisa pa lang pagpasok ng babae, alam, alam niyo yung pakiramdam na parang wala namang ginagawang masama sa'yo yung isang tao, pero parang mabigat yung loob mo sa kanya. Ganun yung nakita ko <laughs> dun sa babae. <laughs> Ewan ko sa ibang mga flyers, pero yun yung naramdaman ko na parang, parang pagpasok niya, maganda naman si ate, ano, maganda yung kilay niya, busog na busog, sabi ko nga. Pero parang mabigat yung, <laughs> yung, yung loob mo sa kanya na parang hindi mo ma-explain <laughs> kung bakit. Siguro dahil nakita ko na yung teaser ng, <laughs> ng music video na ito. And yun, nairita ako dun sa professor, dun sa prof nila, no, na parang, hey, parang lipat ka muna. <laughs> Affected. <laughs> Ayan. Tawa na naman tayo ng tawa, wala na namang reaction to. Pero yun, and uh, gusto ko yung mga shots na ginamit nila. Very, alam mo yung parang mga Korean na Korean movies or na, na parang magaganda yung mga shot na ginamit nila, yung sumisilip-silip siya sa library, ganyan. Tapos yung mga, yung mga, yung mga parang nagagalit-galit si Maymay, parang para siyang uh, medyo kumo-Korean yung mga ginamit nilang yung mga shots dun sa music video. Tapos, uh, gusto ko yung ending ng music video na parang uh, magkasama yung dalawa, si ating uh, makapalang kilay at saka si at saka si Edward, tapos pumunta doon si Maymay, tapos parang I thought parang ipaglalaban niya si si Edward or si Jeff nga doon sa music video. Pero parang umalis na lang siya na parang nag-give way siya. Sige, parang dalawa na nga lang tayong mahal niya. Parang ganun. Oh! <laughs> Ayan, pero natuwa ako dun sa bumibili ng hotdog si ate, ano. Tapos parang o-offeran pa niya si Edward na parang, gusto mo ng hotdog? <laughs> Parang gano'n. Tapos, sinagot siya ni Edward na, ay sige, wag, wag na. Um, susundan ko lang yung taong love ko. Paalam na lang sa'yo at sa makapal mong kilay, <laughs> sabi niya. Diba? Nagvo-voice over. <laughs> Ayan. Pero, ayan, nakakatawa yung um, ending. Tapos may uh, pagganon pa si Maymay. Ano parang uh, ginagawa nila sa normal na buhay. Pero, yun, nakakatuwa yung, uh, yung music video. And, uh, ang dami ko na namang sinasabi. Pero this will just gonna be a <laughs> short video, sabi ko. Pero yun, sobra akong natuwa sa music video ngayon. And sobrang nakaka-proud si Maymay sa sa pag-level up ng, uh, ng husay niya, hindi lang sa pag-awit and also sa pag-acting na rin. And again, maraming maraming salamat sa Star Music and binigyan nyo ng magandang music video itong kantang ito ni Maymay. So, para paalala lang sa mga flyers dyan na nanonood, um, uh, lagi nyong papanoorin yung music video ni Maymay and also kay Edward. Lagi nyong papanoorin, pupuntahan nyo yung official page ng uh, Star Music. Kasi may mga, for sure, meron na namang mag-upload ng, uh, magre-re-upload nitong video na ito illegally. So, uh, parang hindi siya nakakatulong or hindi siya nagka-count sa views ng uh, Star Music. Lagi nating puntahan yung official page nila para mag-count yung vote, yung views natin and makita ng management kung gaano kalakas ang puwersa ng Mayward Flyers. Ayan, so maraming maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. So gusto ko lang i-greet ang um, M G T Mayward Conquer All. Maraming maraming salamat and keep bye! Mag-subscribe kayo. Bye-bye! <laughs>
Mali minsan ang ulo, sundin mo lang ang puso.